Good morning, everyone! Nandito tayo sa store. Ang sadly, hindi tayo makapag-live kasi hindi umaabot yung internet connection dito. Nagbe-breakfast tayo. It's early in the morning. Ayun, patapos na. <laughs> Ubos na eh, no? Good morning! Kumusta kayo dyan? Sana you're all in good health. Kasi panahon ng influenza. Ngayon, ang dami nagkakasakit. Bakit sinabi ko na ang dami nagkakasakit? Kasi daming bumibili ng gamot na pangtrangkaso. For example, Bioflu, Paracetamol, Neozep, Biogesic, Alaxan. Ganun. Kaya ingat. Ako rin, nagkasakit ako twice, pero now okay na. Naka-recover na, nabinat kasi ako kasi syempre nandito ka sa store, hindi mo maiwasan na hindi mahawa kahit naka-face mask ka, kahit every time na magbebenta ka is mag-alcohol ka, it's still hindi mo maiwasan na mahawaan ng ano, ng sipon, ubo. Wala eh, airborne kasi yan eh. Kaya ganun. Kaya ingat-ingat na lang. Kaya ngayon ginagawa ko more vitamins, more fluids, tapos kumakain ng citrus fruits para mapalakas ang aking immune system. So, nandito tayo, guys. Gusto ko sana mag-live, kaya lang sadly, hindi naman makaabot yung internet dito. So, nag-video na lang ako. <laughs> Ayan, good morning. Nandito tayo, guys. So, coffee. Coffee tayo, ayan. So, ingat kayong lahat dyan, guys. And it's, anong oras na ba? Maaga pa. Kakabukas ko lang ng tindahan. So, sana nasa mabuting kalagayan kayong lahat dyan. May mga dumadaan na mga ano, mga sasakyan. Kaya, okay, thank you so much, guys, for watching. Sa lahat ng mga supporters, maraming salamat. Mga subscribers, mga dumaan, mga wala lang. <laughs> Wala lang. Okay lang yun, mga cross-watchers. Okay lang yun, guys. Maraming salamat. And see you again on my next vlog. Bye!